hirap ka na. Eh, di umalis ka na! Iwanan mo na rin ako! Mahaba-haba na rin ang listahan ng tatay mo dito. Nagbalansya siya pang 3,000 eh kasi guha nung mga kinuha niyang alak nung isang linggo. Happy birthday to me! Happy birthday! ka na naman ba, Tay? Baka nakakalimutan mo. Kagagaling mo lang sa pagpaparihab dahil sa pagiging alkoholik mo. Tinitikim ka lang naman ako. Hindi naman ito katulad ng dati. Naka na naman sa patikim-tikim, Tay. Tapos di mo na naman titigilan pagkatapos. Marami kang sinasabi. Eh kung hindi naman naman tayo nanay mo, hindi naman ako magkakaganito. Eh, Ba't parang kasalanan kong namatay si nanay? Tsaka tay, tatlong taon ay nakakalipas. Magbubuan ka naman. Pati ako nahihirapan na eh. Oh, nahihirapan ka lang. Eh di umalis ka na! Iwanan mo na rin ako. Wala rin naman kwenta tong buhay ko eh. Ito na naman tayo, tay. Bahala ka na nga dyan. Pagod na pagod na ako. Ano mo ito? sa pera lang, naging bastos na. O oh, anak. Ta Papasok ka na. Opo, Uy, oh, eh, kumain ka ng almusal. Ah, uh, hindi na po, tay. Malilit na rin po kasi ako, eh. Wala ka bang naaalala? Bakit po, tay? Di ba birthday niyo po bukas? Yun na nga, eh. Kasi napangako ako si paring carding Baka naman pwede makahingi ako sa'yo kahit konti. Pambibili ko lang ng karne at pang para sa birthday ko. Ay naman. Alam nyo naman, nagbabayad pa tayo ng mga utang dahil sa pagkakarihab nyo. Nasaan na ba yung mga perang inaabot ko sa inyo? Siyempre, ubus na yun. Eh, konti lang naman yun. At saka, pinabayad ko sa utang sa tindahan. Uta? Ano naman tayo magkaka-utang, Tay? Baka naman pinambili nyo ng ala. Konti lang naman. Ikaw naman, di ka naman magkakatrabaho kung di kita pinag aral eh naturalmente, eh. bibigyan mo ako, tatay mo ako eh. Wala na nga akong pera, tay. Pati bakit ba kayo nag i ng mga bisita? Wala naman pala kayong pera. Alam mo, wala talagang utang na loob kahit kailan. Minsan lang ako mag-birthday. Hindi mo pa ako mapagbigyan. Eh kung iniipon nyo tayong mga ibinibigay ko sa inyong pera, eh di sana wala tayong paproblemahin ngayon. Dami-dami na nga nating utang pagpapakain pa ng ibang mga tao yung inuuna mong iniisip? Anong gusto mong palabasin? Palamunin mo ako. Bala na kayo, Tay. Una na ako. Good na pagod na ako. Dami niyo pang mga sinasabit binibigay na problema. Anak! Tingin kong pera pang hangga! Anak! Paano ako ngayon ito? Mm hmm? Grace, teka lang, may naalala ko. Yun nga pala lang resibo ng pinamili nating bigas tungo isang araw. Naibigay mo ba sa akin? Naku, kuya. Hindi ko naasikaso. Hanapin ko mo muna. Ah, sige, sige. Ito muna ako. Uy. Yeah. Hey. Ay, naku. Hindi ka na naman nag-alumsol sa inyo, no? Makasawa na rin kasi mag-stay sa bahay. Kaya... Yeah. Sakit ng na lang. Eh. okay pa yung ganito eh. Para may kasamang piece of mind. Pie. Grabe naman kasi talaga yung tatay mo eh. Eh, siya nga pala. Mahaba-haba na rin ang listahan ng tatay mo dito. Nagbalansya siya pang 3,000 eh kasi gwanong mga kinuha niyang alak nung isang linggo. Tapos kumuha pa siya ng halagang isang libo yata yun pang daw sa panghanda niya bukas. I ano, sa katapusan mo na lang mababayaran. Ay, hindi, kuya, babayaran ko na. Pero, pero pwede ano, huwag mo na lang sabihin na binayaran ko na. Tapos singilin mo pa rin ng singilin. Tapos please, kuya, huwag mo nang pautang, eh. Oh, no, Shasha, sige, sige. Huwag ka na mag-isip, ha? Basta, ako bahala. Hindi ko na rin muna pa-utangin tatay mo. Salamat, kuya. Hmm. rin ako. Oh, ingat, ingat. Happy birthday to me! Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Oo. Oh. Hindi na ako makabalik dyan. Lapit na ako sa bahay. Mawawala. Wow, Oo. Oh. Ako na damay dyan. Ha? Huh? 20K? Chacha sa akin? Bakit akong kasali? ako kasali? Nangakong peras. 20K naman. Sige, sige, babay na. Bukas na lang. Bukas na natin ayusin. Pagpuhay ito? Mga sa utang. May panibago na naman. Happy birthday to HAPPY BIRTHDAY! Asing ka na naman ah. Wala ka ba kailangan? Anak lang kita! Huwag um, mo ako matanong tanong na ganyan! Pusin na natin to tay. madali ka naman palang kausap eh. dami nito ah. Huh? Yan na din pa yung huling perang matatanggap mo sa akin. Tutal, malakas ka pa naman. Kaya kaya mo pa magtrabaho. Kanya-kanya na lang muna tayo. Ano pinagsasasabi mo? Pagod na pagod na ako, Tay. Araw-araw na lang tayong ganito. Kolak. O, tay. Alis na lang muna ako. Ayusin mo na lang muna yung buhay mo. Pabalik na lang ako kapag nalaman kong inayos mo na yung buhay mo. Ano? Pag-usapan natin to! Ay, wala na tayong dapat pag-usapan. Napagod na ako, Tay. Lagi mo na lang akong sinasama sa paglubog mo. Ay, mahaba-haba na rin yung tatlong taon. Ito yung tunay ako! eh ikaw yung nagtitawa mo! Sinasama mo ako sa paglubog mo! Anok na mo! Ay hindi ka na nagbago! Ano? Ano mo? Anis na lang muna ako! Anok na mo! Hapon ano? ko pa rin na pag isipan tay. Ipin mo na lang muna yung buhay mo. Pag na, pagod na, pagod na ako. Ayusin mo na lang muna yung buhay mo. Siya nga pala, tayo. Happy birthday nga pala. Sana masaya ka na sa mo yung mga kumpare mo. Patok naman. Punyay ko mga ibigay ko sa inyong pera. nagtatapang ka lang. Eh, Hindi, umalis ka na! Basta, uh, ako bahala. Hindi ko na muna pa tatay mo.